Paanong pwesto?
Yan, upo lang muna kayo. Upo lang muna kayo.
Oo.
Titignan ko muna. Saan yung pinaka nalaglag sa inyo? Nalaglag si sir sa bike eh.
Dito yata.
Natumba.
Di, dito ang tumama eh, pero ang masakit dito.
Diyan ang tumama, pero ngayon dito ang masakit.
Oo, diyan ang pain.
Baka hindi nyo lang namalayan, bumaldog din to.
Hindi, hindi. Sure ako hindi.
Sure kayo.
Oo.
Kailan kayo na disgrasya?
January twelve.
January twelve. Sabihin nyo kung masakit na may pipindutin ako mga buto ah.
Mm.
Yan.
Wala.
Dito.
Wala.
Dito.
Wala.
Dito.
Wala.
Yan. Yung mga ribs.
Yung konti.
Ito meron dito sa ribs. Yan.
Konti lang, parang ngalay.
Dito.
Wala namang pain.
Dito.
Wala.
Yung sentro.
Wala.
Dito.
No.
Yan.
No.
Kabila.
Wala.
Okay, dito may ngalay itong kento.
Oo, oh, ngalay yan ang ngalay.
Yan ang sumasakit ngayon.
Siguro. Kasi, nung bago ako nag-exercise, yung pinadala sa akin exercise, kalahating oras hindi ako makatayo, hindi ako makakilos
Hmm.
Ganda yun.
pagbangon.
Pero nung nag-exercise kayo,
one seventy-five. Sa
Nabawasan yung one
nabawasan.
Robinson.
to ten, naging
Yung ano lang,
Five.
five na lang.
Ngayon?
punda lang.
Oo.
Okay, sige.
Pero sabi sa akin ng pamangkin kong P T, sabayan ko raw ng chiro.
Laban ka pa.
Cairo.
Oo. Tsaka massage.
Sa tingin nyo ako na yon.
Siguro, mukha eh.
<laughs> Ano ba naririnig nyo sa Cairo? Anong sabi ng pamangkin nyo? Di ba ang Cairo marinig nyo, maglalagatukan yan.
Ang sabi niya sa akin, oo, saka sabi niya sa akin, ah, bukod sa chiro, kailangan malusen yung soft tissues mo. Sabi niya gano'n sa akin.
Hmm, nasan ba si ano, pamangkin mo? Nasa States?
Oo.
Hmm. Nakita niyo yung ginawa ko sa kanya? Lagutok sabay massage. Baka ako, baka di niya, di niya, di niya pa pinangalanan yung pangalan ko. Yun din ang gustong gawin. Sabi Cairo, ang Cairo kasi, pag unang sinabing Cairo, lagutok ang unang papasok dyan sa isip mo. Papalagutokin yung mga buto. Doon naman, sa massage, eh may massage kami. Para mag-loosen yung mga muscle spasm.
Mm-hmm.
O di, mamassage natin, kukumbuhin natin. Okay, relax lang. Okay, huwag, huwag po kayo lilingon, relax lang. Huwag po kayo sabay, huwag po kayo, huwag niyo sabayan, ha? Ano ba, normal lang, relax lang. Hmm. Tayo kayo. seventy-three. Okay. Relax lang, ha? Paano yung kamay nyo?
Teka, nahuhulog ang pala.
Hindi natin i-edit. Okay, relax lang. Yun, okay. Sige, higa kayong patagilid.
Pag gano'n?
Opo. Yan.
Okay. Usog ka rito konti. Iyon. Tapos labas nyo yung shoulder nyo. Labas nyo nasa ilalim. Yan. Okay. Diyan. Okay. Relax lang. Ito talaga yung bumagsak ha. Sabihin nyo kung may masakit ha.
Is this one.
Dito.
Oo, wala.
Masakit? Dito. Yung mga ganito. Dito sa may ano, sentro.
Wala.
Wala. Yan. Dito bagsak, dito sumakit.
Mm.
Okay, ibig sabihin walang fracture. Kasi kung dito, kung tumama to, dito pala ngayon, masakit na.
Oo.
Okay. Relax. Mm, isa pa. Relax lang. Mm. Okay, kabilang side. Sige, dahan-dahan lang. Okay. Yan. Ganito. Labas nyo to, tayo. Okay, relax. Yan, laglag mo. Laglag mo lang. Yan. Mm-hmm. Okay, tihaya kayo. Sige, straight lang. Roy, usog mo siya. Straight. Usog po kayo. Yan. Hmm, doon layo, oh.
Ito kasi ano, ito iho, may bakal kasi ito eh, na opera.
Hindi pantay ano? Ah.
Yun, buti na lang. Buti sinabi nyo kasi hatakin ko to.
Itong ito wala pa.
Kasi ito, chine-check up ko to pagka may bal... May tama yung dito nyo.
Ito ooperahan na rin ito eh, kasi dikit na rin ito.
May bakal na to.
Oo, tapos na yan, may bakal na.
O, eh, huwag nating hatakin. Eh, unahin nyo.
Yung, yung, yung kaliwa ang wala, pero ooperahan na rin yan.
Sigurado kayo? seventy-three years old kayo?
Oo.
Oo nga, tsaka yung paa mo rin.
Okay, relax. One more. Hmm. Sumobra pa. <laughs> Pantay na.
Bakit ka daw pumantay ano? Hinihila pala niya, stretch pala oh.
Hinihila yan. Siyempre, kailangan eh.
Hindi, I mean, pag, pag tumayo ka, hindi gaganon ulit siya, didikit ulit.
Hindi, pagka ano, ano naman kasi yan eh, matagalang ano. Hindi na siya, hindi siya kagad ano. Dapat nasaktan siya.
Hmm. Oo.
Hindi naman siya nasaktan eh. Ibig sabihin, kailangan lang iusog.
Hmm.
Nadadamay na. Okay, tapa. Hmm?
Kapag-aral nga ng ganyan,
Sige, tapa.
Loosen ko yung belt ko.
Hindi mo ka hindi mo
Opo.
Okay.
Yan, okay.
Dapat lalaki talaga ang gagawin.
hindi mo kaya yan, Ron.
Dapat ganyan, ganyan din kalaki dapat ang katawan ng assistant, ano?
Mm-hmm.
Dapat.
Oo naman, hindi mo nga kakayanin yun.
Pwede na.
Ano?
Tsaka yung cameraman, dapat ganyan din kalaki katawan.
Wala naman, oh. Nakita nyo. Oh, mga limang oras kang huwag huminga.
Wala po.
<laughs>
Magiging normal na yan.
Pag kukuha kayo ng alalay, kailangan nandun din siya sa field niya. Not na to.
Oo nga.
Kailangan may ano rin, lisensya yung kamay.
Meron. Ah, okay. Hindi basta-basta rin pala.
Oo.
Ano ka, magkamali, mag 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 magkamali ka diyan,
Kala ko nasa kanto lang si kuya eh. Oh, dito ka ako.
May license po.
Diyos ko 'day.
Ah.
Ayan, ayan.
May license po yung kamay niya.
Ano rin yan.
Hmm.
Magkamali ka diyan, tapos kang bata.
License to eat.
Okay.
May license to eat yan si Roy.
Laging may laman po siya.
Hindi, meron yan. Ano yan. Hindi. Nung unang mga post na nilagay ko yung papel niya namin. Sa akin, hindi ko nilalagay yung papel ko dyan. Papel di hapon yan sa akin eh.
Pa-promote mo.
L M T.
Sarap matulog pagkatapos.
Ihaya kayo, sir.
Yung contact number niyo, pwede ko i-announce yun? Oh, pwede rin.
Pwede naman. Ayun, may number doon. O yung sa page, pag pumasok sila sa page, may number po ron.
Oo, yun naman pala, eh.
Mm.
Pwede nilang tawagan yun.
Taas niyo po ito, sir. Balakang niyo.
Roy, may bakal siya sa tuhod, Roy, ah. Hindi ka pwedeng humiga ron.
Hawakan na.
Wow na lang.
Dito sa right yung baka.
Mm. Eh, medyo medyo yan. Umu pinauupo ko kasi dyan pag tinatraction.
Mm. Simple nga yung traction nila, eh.
Effective to. Relax lang. Inhale. Exhale. Mm. Delikado kasi yun, no? May mga report na yun na may nararupture. Yung Y-strap.
Uy.
Oo, ito.
Dito, natatansya mo kagad yung handle. Pag sa Y-strap, bumigay yung kalahat, yung ano,
Oo.
magaganon yun, no?
Oh.
Bali. <chuckles>
May mga incident na na sumasablay sa lakas ng ano, dito, nahatak. Kasi paghatak ng gano'n, umigkas.
Oo nga.
Nani. <laughs> Nani na talaga yung tawag mo sa kanin.
Na.
Diyan ka lang muna. Nanin. Okay, sir. Sige, upo kayo.
Diyan lang muna kayo, ha. Tsaka natin babasyadahan yung na traction. Pa kayo sa higaan. Yung iba, sixty, nasa higaan na. Masakit na yung buong likod. Matigas na yung tuhod. Pero kayo, kaya nyo pa. Di, tuloy nyo lang. Yun ang ibig sabihin. Kung nakakapag-bike pa kayo, tuloy nyo lang para pinapawisan kayo. Once na pinawisan kayo, humahaba ang buhay natin. Okay?
Ako hindi ako pinapawisan masyado kasi maikli lang buhay ko.
<laughs> May kiliti pa naman kayo eh. <laughs> Hindi, siyempre kailangan mag-walking-walking din kayo. Tapos sir, ganito oh. Kaya nyo pang, di ba, nakakapit kayo ng ganyan. Kahit pa paano.
Mm. Ah, oo, ginagawa ko 'yan.
Yan! Kasi, siyempre, habang umiidad tayo, gumaganit yung mga ano natin. Kaya kailangan natin, kaya ako puwestong ganito,
Ito.
Mm.
para may kakapitan kayo. Baka pag gano'n nyo, ma-balance naman kayo.
Mer meron pa akong eagle, eh.
Yun, kapit lang kayo dyan.
Sobra sa leche flan.
Twist-twist nyo lang ng ganyan.
Oo,
Sa leche flan yan.
Tapos, oh,
meron din ako.
Kaya sa City.
ganito, oh.
Oo.
Hmm. Kahit pa paano. Malaking bagay yun.
Hindi
Tapos bike-bike kayo dahan-dahan.
Lumugatok.
Pag pinawisan kayo, palit lang ng damit. Inom ng tubig, dahan-dahan. Tapos yung balakang nyo, unti-unti na yan. Nagulat lang yan. Wala namang ano eh.
Ano talaga?
Meron din akong exercise sa ano, eh, yung gumaganyan lang tapos gaganunin.
Okay. Huwag yung sobrang pag ano, masakit eh.
Hindi na, oo.
Ganun lang. Yeah, mas maganda yung sarili lang.
Kaya naka five nga ako, biro mo from ten naka five ako.
So, hindi masama yung nagpapatunog ng mga daliri, ganyan? Mas maganda.
Hindi naman. So much. Ingat po kayo sa inyo.